Hi there! Sa video na to, isi-share ko sa iyo ang top 5 na trusted pawn shop dito sa Pilipinas. Halimbawa, kagaya kita dati na gipit na gipit sa cash at ayaw mangutang sa kakilala, sa kaibigan, o sa kamag-anak dahil nahihiya, then ang go-to talaga nating puntahan ay ang pawn shop. At dati, isa lang talaga ang kilala kong pawn shop, itong Cebuana Lhuillier lang, kasi apparently isa siya sa mga sikat talaga at pinupuntahan ng mga tao pagdating sa pagsasangla. Pero na-realize ko na meron pa palang ibang sanglaan na nag-o-offer ng same na quality ng service kung hindi mas better pa. Kaya sa video na to, isi-share ko yun sa'yo isa-isa, pati na rin yung mga advantages na na-offer ng mga pawn shops na to, pati na rin yung history nila at kung ano-ano yung mga serbisyong ino-offer nila. Kaya make sure na panoorin mo tong video na to, lalong-lalo na kung nagbabalak kang magsangla anytime soon. Umpisahan na po natin.
Ang top 5 pawnshop po natin ay ang Villarica Pawnshop. Nagsimula po ang Villarica sa Quiapo, Manila noong 1954 or 70 years ago. Binuksan ito ni Ginang Paz Villarica, isa po siyang alahera mula Bulacan. Tapos tinulungan siya ng kanyang anak na si Attorney Henry Villarica, kaya namayagpag ng ganun katagal yung Villarica na hanggang ngayon ay kilala pa rin at meron silang branches from Luzon, Visayas at Mindanao. Base sa website nila, meron silang 6 na serbisyong ino-offer. Number 1 ay ang sangla. Sinasabi dito na libre ang appraisal sa kanila. Ibig sabihin, kung gusto mo magsanla ng isang alahas, pwede kang pumunta sa kahit anong branch ng Villarica tapos ipakita mo kung magkano yung halaga ng sangla mo and wala ka pong babayaran. So, masisigurado nito na makukuha mo yung pinakamataas na sangla kasi pwede kang pumunta sa iba't ibang pawn shop to check kung sino ang may pinakamataas na offer sa isasangla mong alahas. Ngayon naman, nag-o-offer din po sila ng cash padala. So, tumatanggap po sila ng cash remittance, mapa-domestic man yan o international. Nag-o-offer din sila ng money changer or papalit ng pera. For example, magpapapalit ka ng US dollar, euro, Japan yen at iba pang pera, then pwede rin po yan. Meron silang foreign currencies and I believe isa ang Villarica Pawnshop sa may pinakamataas na money changer. Next is bills payment. Yes, pwede rin palang magbayad ng bills dito sa Villarica Pawnshop. So, kung gusto mong magbayad ng tubig, kuryente, internet, tuition, insurance, at kahit ano pa yan, available pala yan sa Villarica Pawnshop. So, kung may malapit na Villarica Pawnshop sa inyo, then pwedeng-pwede mong gawin to. And syempre, nagbebenta rin sila ng mga jewelries like gold rings, necklaces, bracelets, at iba pang alahas. And syempre, pwede rin mag-withdraw ng cash dito. So, secure ito and at the same time accessible. Pwede kang mag-withdraw kahit ano pa yung ATM card na hawak mo.
Ang top 4 po nating pawnshop ay ang Tambunting Pawnshop or hashtag Kahera ng Bayan. Ito po ang pinakalumang pawnshop dito sa Pilipinas na nag-operate pa po mula noong 1906 or 118 years old na po ito. So, buhay pa yung mga lolo't lola natin ay meron na pong Tambunting. Ito po ay pag-aari at pinamamahalaan ng JPT Central Corporate Holding and Management Corporation na merong branch sa Pinagkaisahan, Makati City. Marami din po silang serbisyong ino-offer kagaya ng pagsasanla ng mga jewelries or ating mga alahas. Meron po silang calculator sa website nila kung saan kung gusto mo magsangla ng alahas or kung ano pa mang appliances at iba pa ay pwede mong ma-check kung magkano ba yung approximate na amount ng isasangla mo. Also, tumatanggap din po sila ng gadgets kagaya ng tablet, watch, appliances, sabi ko nga kanina, video cam, players, bicycle, motor, camera, cellphone, laptop, TV, and even scooter. Bukod po dyan, nag-o-offer din sila ng bills payment services kagaya ng kung gusto mo magbayad sa Manila Water, Maynilad, Converge, PLDT, Smart Globe, Meralco, Sky Cable at iba pa, pwede pong magbayad doon. Nag-o-offer din sila ng loading services sa Globe, Smart, TNT, Sun, Meralco, Cignal, iWant TV, even iFlix available din yan. Nagbebenta rin po sila ng tickets, mga airline tickets like Philippine Airlines, Cebu Pacific, AirAsia at iba pa. And syempre may mga iba pa silang services na ino-offer related sa Bangko, Peso Pay, GrabPay, Medicard at iba pa. Ang top 3 pawnshop po natin ay ang Palawan Pawnshop. Ito po ay tinuturing na isa sa mga pinakamaasahan, pinakamabilis na lumago at nangungunang pawnshop dito sa Pilipinas. Ang una pong branch nito ay pag-aari ni Mr. and Mrs. Angelita Castro at Bobby Castro. Binuksan ang Palawan Pawnshop sa Puerto Princesa City noong 1985. Kaya pala siya tinawag na Palawan Pawnshop dahil sa Palawan siya unang binuksan at 39 years na po ang Palawan sa industriya. Marami din po silang serbisyong ino-offer kagaya ng dalawang pawnshop na nabanggit ko kanina kagaya ng Pera Padala. Sikat ang kanilang tagline na mura, mabilis at walang kuskus balungos. Palagi nating naririnig yan sa mga advertisement before. Siyempre, available din po dito ang pagsasangla. Tinatawag itong always the matatag, maasahan at mapagkakatiwalaan. So, yun yung mga tagline nila. Available din dito yung international remittance. So, hindi lang domestic na padala, kundi international remittance din. So, kiniklaim nila na fast ito, reliable, affordable, at hassle-free na rin. Nag-o-offer din sila ng Suki card, money changer, or ng papalit ng pera. Nag-o-offer din sila ng e-loading, withdrawal, syempre kapag I-withdraw mo yung iyong padala. Accident insurance, nag-offer din sila nun. Nag-o-offer din sila ng padala to bank account and bills payment na rin. Ang top 2 pawnshop po natin, hulaan nyo kung ano, ito ay ang M. Lhuillier. So, itinatag po ito sa Cebu City pala. Kaya pala sa Lhuillier kasi sikat ang mga Lhuillier sa Cebu. So, nag-umpisa ito noong dekada 70. So, mga nasa 54 years na ang ating M. Lhuillier. Meron itong over 3,000 branches sa buong Pilipinas at meron din itong mga partner na branches abroad, nearly 100 plus na rin. And yung nag-umpisa nito ay si Henry Lhuillier hanggang sa pinamana at pinamana at pinamana na siya na currently pinamumunuan ng CEO nito na si Michael Lhuillier. So anak ito ni Michael Jones Lhuillier. Marami din po silang services na ino-offer kagaya ng shop online. Ibig sabihin, pwede kang mag-shopping ng mga jewelries nila online. Ngayon ko lang nalaman to, pwede ka rin magpa-load sa kanila like Globe Smart, TNT and all. Bukod dyan, pwede rin tayong magbayad ng bills dito. Meron din po silang ino-offer na telco, gaming, and TV loading. Nag-offer din sila ng quick cash loans. Pwede palang mag-loan dito. Kwarta padala. Yes, pwede tayong magpadala international man yan or domestic. ML Wallet, meron silang ML Wallet na tinatawag. Pwede tayong mag-download ng ML Wallet app dito kasi yun yung official mobile application nila kung saan pwede tayong magpadala, magbayad ng bills, bumili ng load, and iba pa. Meron din sila tinatawag na ML Express. Yun yung ML Express padala. Money changer, yes, nagpapalit din po sila ng pera like US dollar to peso, euro to peso, and all. Nag-o-offer din sila ng jewelry, yun nga yung sangla. Insurance, nag-o-offer din sila. Meron din silang tinatawag na ML Moves, pwede ka rin palang magpadala sa kanila ng mga logistics. At meron din silang tinatawag na ML Payroll Pro. So parang bagong service ito na ino-offer nila kung saan pwedeng mag-offer ng HR process automation, salary management, at iba pa. Number 1 po natin sa listahan, hulaan niyo po, ito po ay ang Cebuana Lhuillier. Tama po kayo. Itinatag ang Cebuana Lhuillier sa Cebu din noong 1953. Bale, 71 years na sa industriya ang Cebuana Lhuillier. Ang Cebuana Lhuillier po ay pag-aari ni Sean Henry Lhuillier na siya ring presidente at CEO ng company. So, ni-research ko kung kaano-ano ni Sean Henry Lhuillier yung may-ari ng M. Lhuillier. Apparently, magpinsan po sila. So, pinsan niya po si Michael Jones Lhuillier, diba? Ang yaman nila. Kaya pala M. Lhuillier at Cebuana Lhuillier, parehas Lhuillier ang apelyido.
Marami rin pong serbisyong ino-offer ang Cebuana Lhuillier kagaya ng pagsasangla, money transfer, micro-savings, micro-insurance, meron din po silang bank, and also nag-offer din sila ng jewelry, so nagbebenta po sila. Meron din silang tinatawag na 24K rewards program at iba pang serbisyo. Yung iba pang serbisyo na ino-offer nila ay ang cash in, cash out, let's say sa GCash, pagbayad ng bills, e-load, at mga top-ups.
Ayun lamang po, sana meron akong na-share sa inyo na helpful ideas today. Kung meron po kayong questions, feel free to message me or mag-comment po kayo sa description box. Kung nagustuhan niyo po itong video, make sure to like this video kasi makatutulong po yan sa channel natin. And also, kung kayo po ay gusto nyong i-visit yung mga websites ng mga nabanggit ko pong pawn shops, ilalagay ko po yung mga websites nila sa description box sa baba para kayo po mismo makapag-browse ng mga services na ino-offer nila. Yan lamang po. Bye!